Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
There's a Filipino table beside me. Let's see what happens if I do this.
How to find Filipinos in public. Pag sinitsitan at lumingon, Pinoy. Ba? No, no, jeep is out na. Mawawala na yung mga gantong moment pag wala ng jeep.
Oh, walang gagalaw ha! Walang gagalaw, bababa na kami.
Loko. Tapang ah.
No, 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 no.
Ah, ganun na pala umiwas. Sa linis sa lamin gang. Nagaling sa kanalang ang tubig.
Life hack.
<laughs> Huwag kang tatalon. Oo nga naman. Huwag kang tumalon natin.
Hindi. Tangina.
Ano ba trip kasi niya?
Tatalon! May hinihintay lang po ako!
Ah, <laughs> nagbibideo lang. Napagkamalan pa. Yung hiyang-hiya ka sumakay ng tricycle. Aba, parang Lamborghini lang.
Video mo na lang.
Easy money. Tanong 50 pesos.
Sasalta.
Sagot 100.
Tatanong po kayo?
Ah, hindi na po.
Ah, wala po. Andun po yung bayaran. <laughs> Bago po kayo mag-out.
Pero hindi kami nagtanong ha.
Opo.
May presyo na.
Op! Huwag po kayo magre-reklamo, huwag po kayo magagalit.
Magkano yung parking namin?
Ayun, nagtanong. Tapos ang sagot ako, 150 po. Ang first 2 hours po natin, 60.
50 agad.
Eh, wala pa kami 2 hours eh.
Okay lang po yun, 60 pa rin po. Kasama po ako, 200 turo, 150.
Ba, mahal naman.
Bali magkano po lahat? 150, 300, 700. Okay na po. Magre-reklamo po kayo?
700 agad.
Bawal nga po akong magbayad. Andun nga po yung bayaran.
Saan pa yun? Hindi ko alam eh.
Yung gilid mo na kay sir.
<laughs>
Yan. Tapos baba po yung isa sa inyo. Andun po yung bayaran.
Grabing marketing strategy ah.
Sama po ako.
<laughs> Nilusong mo motor mo sa baha pero hindi tumirik.
Wow naman!
Kaya si Idol, napasayaw na lang.
Wow!
<laughs>
Wow!
Hindi nila mapigilan sa harap ng jeep bumaba.
Kakaiba yung jeep ni Kuya. <laughs> Slow mo punch. Bah, buelo. Bang!
No, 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 no.
Hindi pala tinamaan. Ah, siyempre ayaw niya mapahiya. Binalikan. Isang suntok ulit. Klase. <laughs> Sige, patakag. Mukhang madulas yung daan niya. Sabi na nga ba eh. <laughs> Sorry kuya, nakunan sa video. Ay, nako. Nagsugarol ka tapos hinabol kayo ng pulis. Pero matalino si ate. Nagkunwaring naghugas ng plato. Pinggan. <laughs> Galing naman. Pag anong araw, ano, pag pagala-gala ka eh, hulihin ka. Lalo pat nung ano, pandemic. Sino pa mag-aakalang kasama siya dun sa mga hinabol. Ba,
Miss you.
biglang dumating ang father niya. Takot siya sa papa niya. Okay na sana yung rampa niya. Natakot.
Happy, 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 happy birthday to you!
Gutom na. Tapos kailangan pang kumanta.
I don't want peace.
Huwag galit.
I want problems always.
Imbitahan kayo ng jowa mo.
God have mercy upon us.
Wedding na ex mo. Nabunutan ba naman? Huh. Grabe naman. Yung mga ganyang babae pala. Pina ng mga baba niyo. Bah! Malakas.
Walang kwenta pala mga baba niyo eh.
Matindi.
Panis.
<laughs> Ano ang iyong masasabi sa struktura ng pangangampanya at administrasyon ng Katipunan na binuo ni Andres Bonifacio? Ang sagot niya, okay lang.
Ginagawa mo.
Huh? Man naman kasi niya dumaan.
I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us.
Okay lang. Mukhang malinis naman yung tubig. Ayun, may isda pa ata. Isda ata yun, oh.
No, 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 no.
<laughs>
Don't run!
Talaga?
Sige, kaya pa yan. Sige, kaya yan, kaya yan. Sige, kaya yan. It's okay, anak.
Kaya.
It's okay. Sige, kaya yan. Sige. Sige na.
Anong kaya yan?
Okay lang yan. Sige. Sige, kaya yan.
Lumos na. Oh. Ah, gusto makipaglaro ng aso. <laughs> Kaso estatwa lang. Kawawa naman. Tanggal ang angas. Pero tayong matatag pa rin. <laughs> Ah, may pabeso-beso si ate ah. <laughs> Kala mo ah. Aba, saktong chill lang si ate. Tinawag niya lahat. Kung meron. Minadaan pala. Babae. <laughs> Minsan eh, kailangan mo magtanga-tangahan para hindi aasa sa'yo lahat ng trabaho. <laughs> Pero masyado namang tanga.